Grilled chicken legs ka ba? Bakit? Kasi ang sarap-sarap mo at ang lutong-lutong pa. Ito, subukan mo tong gawin sa iyong grilled chicken legs. At talaga namang matitikman mo ang sarap. Unang-una dyan, imamarinate lang po natin ang ating chicken legs. Kayo na pong bahala kung ilang piraso yung gusto nyo. Pagkatapos nating i-marinate, iset aside mo lang. Tapos, ayan, lagay mo sa ating lutuan. Nakikita mo naman, ayon sa video, di ba, kung paano natin niluluto yung ating grilled chicken legs na talaga namang nakakatakam at yummy yummy. Kaya kung gusto mo nang kumain ng napakasarap na grilled chicken legs, subukan mong magluto nang matikman mo kung gaano kasarap. At huwag kalimutang lagyan ng ating tomato ketchup. Ayan, ipahid-pahid lang po natin para lalong mas mamula at talaga namang kaakit-akit ang ating legs. Yummy! Naalalanghap mo na ba ang sarap? Ako, gutom na gutom na, kaya tara, kain po mga kapatid! Gutom lang yan. Kung hindi ka pa nakapag-like sa aking channel, kindly like, subscribe, bell on na lang po para ma-notify po kayo sa ating mga susunod na mga videos. Bye-bye! See you around!